Patay ang Municipal Engineer sa Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur, human gi-ambush sa Barangay Timbangan, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, pasado alas siyete Miyerkules sa gabi, Hulyo labing-sais, dalawang libo dalawampu't singko. Gilang biktima nga si Engineer Arif Malang, residente sa Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur. Nakahiyagom og daghang samad pinusilan sa lawas ang biktima. Subay sa report sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office, pauli na sa ilang balay ang biktima sakay sa iyang pick-up kauban ang laing tulo pa ka mga kauban dihang gi-ambush sa wala pa mailhing mga armado nga daling nanibat human sa krimen. Nakalingkawas sa pagpang-ambush ang tulo ka mga kauban sa engineer. Sa inisyal nga investigasyon, away o selo sa trabaho ang usa sa mga nakitang motibo sa kapulisan sa pagpusil patay kang Engineer Malang. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron maila ug mapanubag ang mga responsable sa pagpusil patay sa Municipal Engineer. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.